So, kanina pa kami naglalakad mga ka-explore uh, dyan sa ilog. Galing kami doon sa ibaba. So, paakyat na sana kami doon. So, may nakita kami na parang
Ano yan bro?
parang ano yun? Trapal, kubo. Kaya may tao dyan bro.
Baka bro, no? Puntahan na natin bro.
Tingnan natin.
Ano kayang ginagawa nila kapag may tao, mayroong tao dyan?
Ano, bababa lang tayo.
May trapal mga kadol.
Ano?
So, punta namin mga kadol.
Tingnan natin.
So, kung mayroon bang tao, no?
Baba kami ulit.
Kasi ano, napakasukal to. At nandito lang tayo sa gitna ng bundok. Pero may nahanap po kami, no? May nakita po kami ng parang kubo na trapal lang po yung takip. Uh, at saka kanina, uh, kanina lang po kami naglalakad mga kadol, doon po galing sa baba. So nandito kami. So mayroon kaming kakaibang nakikita dito. Puntahan natin kung ano bang mayroon dito.
Kita natin.
Ha? Uy, hala. Ano kaya yan bro? Uy. Uy.
Ano ba ito?
Ano ba ito?
Trapal?
So may bago lang ito. Oh, bago lang yata ito. May, hmm?
Bago lang.
May mga bakas.
Ano ba ito bro?
Baka ito ay baka umuulan ba, pasilunganan.
Dito sila nagpapahinga, sumisilong.
Hmm. Dito sila magpapahinga.
So, yung mga ka-explore, no? Uh,
At saka may katabing malaking bato. Yun. Sa gilid oh.
so, posible na ito ay uh, pahingahan. So, dito sumisilong yung tao nila dito sa bundok. So,
So kapag yun, oh, sobrang nakakatakot pala dyan mga kadol.
ano ba ang matao sa bundok?
So, ah, akyat tayo sa taas.
Sino kaya yung ano nito bro?
Kaya nga, mayari.
Sino kaya yung may-ari nitong munting kubo-kubo? So, tingnan lang namin. So, kasi yung may nakita kasi kaming daan dyan, yan yung babaybayin namin kung saan yan papunta. So, tiningnan lang namin. So, wala namang tao. So, isa yan sa mga indikasyon na may tao talaga dito. So, sa bundok na ito. Kasi may so, Oh.
Ha? Mag-ingat ang daan bro, kasi may parang may mga bagong apak ba.
Yung daan mga ka-explore, may mga bakas. Kahit bago pa lang po. Ibig sabihin may tao dito ngayon na dito ngayon. Sino kaya yun? Ay, dadaan bro ha.
Siguro, siguro bro, malayo to. Sobrang layo to guys. Yung aakyatin namin yung bundok.
Siguruhin lang natin yun. Baka meron nag-aabang sa ating panganib. Ano naman ito bro? Ano talaga? Dulas bro.
Sobrang dulas talaga kasi umuulan.
Ito dahil ba? Bakas ng paa.
May malaking puno pa guys.
Narinig mo yun bro?
Ano yun?
Parang may tikilaok ng manok.
Ah, ano? Mga labuyo.
Baka may bahay dito bro.
Labuyo yan bro.
Ha?
Labuyo.
Ano labuyo?
Yalas. Ligaw ng ano, manok.
Manok sa gubat?
Oh.
Meron ganun?
So, at saka mayroon ding ahas na ah, parang manok din. May tapay.
Ahas na parang manok yung boses.
Oh. Ganun din.
May narinig.
Yung tanggan. Eh, baka may bahay o sabi ni Mang Kiting, yung ligaw na manok, yung manok sa ligaw. Patuloy. Ayan na naman yung manok ko.
Pero hindi tayo magkumpiyansa, baka, baka may nakatira dyan na masamang tao or mangkukulam o aswang, ano ba, wakwak.
Yung
Kasi ito mga ka-idol, sobrang layo po ito sa uh, ano ba, sa syudad o probinsya. Kasi nandito na tayo sa gitna ng bundok. So bihira lang po yung mga tao dito at kami lang yatang nakapunta ni Bro dito, no? Kasi sobrang ano po dito, sobrang napakahilang. Puno ng kabalaghan. Tingnan natin kung may makikita pa tayo ng mga niyog. Kasi kanina lang po kami naglalakad.
Posible talaga.
Uhaw na uhaw na po kami.
May mayroong tubig dyan.
May meron ko bro?
Ay, marami yung manok na yung manok, baka may
Hello? Bro, bro. May ano bro? May niyog.
may niyog.
Oh, uhaw na uhaw na ako bro.
May niyog. Ibig sabihin may nakatira dyan.
May nakatira dyan.
Tayo. Sino nagtanim ng niyog kung walang tao dito? Tara bro.
Sarap bro.
Uh, likuran mo, tingnan mo rin.
Sobrang dulas na talaga. Kailangan talaga bitbitin natin yung sinilas. Kasi wala man tayong boots. Walang pangbili. Sipag lang tayo mag-explore kahit delikado. Para kapag makasahod tayo, mabibili tayo ng butas. Marami pang mga punong kawayan dito.
Kaya tayo maakyat ng hagdan.
Yun, nakapaalang tayo mga kadol. Oh, ano yun?
Boses ng wakwak bro.
Nasa taas bro. Nasa taas. Bro, nasa taas yung boses ng wakwak.
Baka ikaw yung boses ng wakwak.
Bro, yung ganun bro.
Ay.
Siguro ibon yan no.
Oo, ibon.
Pagkatapos, yung kasi may, may wakwak, ano lang siya ba? Parang inutusan lang.
Oo.
Pagkatapos, na, malapit mayroong ano, mayroong wakwak, ay, yung may-ari talaga sa oh, ibon.
Yung tao. Tingnan ko.
Yung wakwak, yung naging wakwak at meron yung uh, gabay na ibon.
Gabay ba?
Siya yung nag, nag uh,
Nagutos.
kumbaga, siya yung naririnig natin sa salita ng wakwak, yung ibon na nasa itaas. Uh, pero sa ibaba niyan may tao.
So, huwag tayo magkumpiyansa bro.
Baka wakwak lang. Siguro yung taong nakatira dito bro.
Ganyan talaga bro kapag ano.
Kaya siguro ganyan.
So ganyan talaga kapag ano makadol, lalo na kapag gabi. So yung madidinig natin, yung kasagaran na madidinig natin yung parang ibon ng boses. Pero kumbaga ano lang, yung sa ibaba, meron pa lang nagmamasid na tao sa inyo. So kumbaga gabay lang po yung ginagamit nila. So ngayon, kagaya nito araw tayo nag-explore. At saka may dinig po tayo ng wakwak. So ganyan talaga ang ang may-ari, yung nag-uutos po sa kanila, yung gabay nila ay isang tao kagaya natin.
Balikan natin bro. Hindi na natin rin.
So may kakayahan po silang gumamit ng kapangyarihan kahit araw. So tara po, malalaman natin yan kung ano talagang totoo.
Tara, tara. Tingnan natin.
Kung magpakita sa atin.
Grabe bro, kahit uh, araw, yung buhos ng wakwak, naririnig natin.
Oo. Hmm. Basta may gabay bro, mayroon talaga, ma madinig din tayo, madinig natin.
Likuran ko, uh, liwangan tayo ba?
Oo. <clears throat>
Idol.
So masid-masid tayo mga kadol. Baka nasa likuran po natin yung tao. Kumbaga wakwak. So kapag ano, kapag ano lang kayo, uh, ordinary lang tao na walang alam sa mundo ng kakabalagan, ay hindi talaga nyo malalaman kung tao ba siya, ano, may wakwak ba siya, o kumbaga may kapangyarihan ba siya. Kasi po ay wala kayong ano ba, wala kayo, ano, wala kayo sa hunahuna bitaw. Walang alam, kaya huwag tayo magkumpiyansa mga kadol. Dahil nandito po tayo sa sobrang tuktok na talaga to. Pero maraming mga niyog. Yung wakwak ko aswang, tao pa rin yan. Kumakain pa rin ng kanin. Maghanap din ng pera kagaya natin. Wow, at saka maraming mga ano, maraming mga you know, maraming mga apak ng parang aso.
Manlaman lang tayo ng ano bro. Tapos bigla siyang susugod. At may dalang itak. Baka mapalaban tayo.
Baka oh.
Biglang nawala yung boses ng wakwak. Oh, ayun.
Parang meron din doon sa malayo.
Sa kabila no. Sila ang magmasid. Kumbaga sila po yung oh, sila po yung monitor, ano, monitoring ba?
Umilaw din yung mga ibang ibon. Pati yung kukok.
Kung mayroon bang mga tao dito na
Siguro nagsisinyasan na sila bro.
oh, baka nakaalis na sila.
Tara.
Pero sa tingin ko bro, parang may tao sa kubo, ah, sa taas.
May tao?
Or may kubo.
Ano ba?
Parang may bahay yata to bro. Tara, unti-unti lang natin lalapit bro.
Pero saan pa natin natanaw mo ba?
Ha?
Meron, meron kubo.
Wala pa bro. Kung kita sa, sa tingin ko lang.
Hindi mo pa nakita. Baka, baka.
Oh, baka lang. Natin. Oh, may labuyo pa doon sa ano? Sa kabila.
Posible talagang may mga manok sa gubat bro. No?
Oh bro, marami.
Kasi may narinig kami doon ng manok. Sabi ng kiting, yung ligaw ng manok. Yung manok sa ayun, no? Andun banda, malayo.
Pantirik bro. Baka bro. Yung boses kanina yung wakwak, malapit lang yun. Pero bigla siyang lumalayo kanina.
Nagsi, nagsi, uh, ano din yung mga ibang ibon bro, pati yung uh, kukok. Kukok at saka yung kanina may kasi klaseng ibon yung narinig ko kanina. Oh!
Oh.
Uy, may wakwak na naman bro.
Nandiyan sa taas.
May wakwak talaga dyan bro. Yan yung wakwak na narinig natin kanina.
Tara.
Baka may bahay talaga dyan bro.
Baka.
Tara, tara.
Ingat lang tayo.
Untiin natin bro.
Tara.
Manman, manmanan natin.
May boses naman kanina din.
Talikuran din ha. Baka malinlang tayo.
Oh.
Bro. May kubo. May kubo.
Kaya pala, merong kubo.
May kubo. May kubo bro. Baka dyan galing yun, ano? Boses ng wakwak. Baka may naka, baka nakatago na yun yung ano, wakwak.
Testingan nga natin bro.
Ha?
Baka may, may taong ano natin na pangontra ba, sabay tayo tapos para ma ano, para mal- malaman natin ba.
Hmm. Pwede, pwede.
Kaya, uy,
Sige. Wala.
ano yung lumipad?
Lumipad. Yung parang gabay ng ano, ibon.
Ano lumipad bro?
I, gabay ng wakwak.
Hindi pa nga tayo nakapag ano, lumipad na. Ano? Pa ah, papunta sa may mga kawayanan.
Kubo.
Ano ba yun? Bakit siya lumipad? Kita yung ibon bro, pero baka yung tao ay nandyan pa rin. Kasi mabagal naman yung tao.
Pero hindi tayo magsigurado bro. Hindi tayo magkumpanti. Baka, baka may linglang dyan nakaano sa atin. Nakaantay.
Kailangan tayo.
Oo. Matalino yan.
Unti-untiin na lang lang tayo lumapit bro.
Sige.
Sa ano, ano. Ganito bro. Tanggalin mo muna yung pangontra mo bro. Huwag tayong gumamit ng pang, pang, pangontra bro.
Bag, oh, para, may pa, para hindi, hindi, hindi nila malaman ba?
Kasi para din, para hindi siya uh, aalis. Para hindi niya tayo mahalata. Huwag tayong gumamit bro. Bro. Uh, pasukin natin.
Tara.